Hindi, ito lang, huling tanong, dali.
Ayoko.
Anong mamimiss mo sa CBA?
Wala!
Wala. Anong mamimiss mo sa CBA?
Wala!
Ha? Eto, ang likot naman ito, oh. Eto, kausapin natin si Janine. Janine, hi. Kaway naman dyan. Anong mamimiss mo sa CBA ngayon? Ngayong bakasyon na. At third year ka, di ba? Anong mamimiss mo sa CBA?
Sir Calvin po.
Ay, walang bolahan dito. Walang plastikan. <laughs> Ano? Anong mamimiss mo sa CBA? Ingay ba? Room? Kaguluhan? Ano?
Hindi pa naman na
Comment, no?
Wala. Ngayong summer lang naman, syempre. Ikaw, anong mamimiss mo ngayon sa CBA?
May
Your joke. Ang kulit naman ito mga...
Sir!
At kung inyo mapapansin, babalikan natin yan.
There's so many glue there. Just look it.
Nagagawa?
Steve Nash.
Brad, bakasyon na.
That's Steve Nash.
Anong mamimiss mo dito sa kaguluhan sa CBA? Anong mamimiss mo?
Siyempre.
Yung kantin. Nako.
Ingay, yung ingay.
Ikaw, sir, anong mamimiss niyo sa CBA?
Wala nga pala to. Huwag pupunta na ng Amerika nga pala to. Tatahimik na naman buhay ko dito. Kaburyungan na naman naabutin ko.
Ayan, at si Ma'am
Si Gino nagpapagulo ng buhay ko eh.
Ma'am Hilda, kayo, anong mamimiss niyo sa CBA?
Nothing.
Nothing? Are you sure?
Sure.
Para saan yan, sir?
Parang watercolor.
Para saan to? Parang ang watercolor.
Ma'am, wala naman ma'am ano eh.
Masarap.
Kaning lamig.
Yellow cab.
Ma'am, may kaning lamig. Kaning lamig na lang gamitin natin.
Yellow cab.
Next to Caesar.
Next to Caesars. Kayo, anong mamimiss niyo sa CBA?
No fourth year.
No fourth year? Mamimiss mo ang fourth year? Talaga? <laughs> Mamimiss mo? Unbelievable.
It's not.
Ikaw, anong mamimiss mo sa CBA ngayong summer?
Si ate.
Ate, ay talaga naman, napakalambing na kapatid. Parang tuwang-tuwa ka pang mawawalang ate mo ha. Sigurado ka?
Conscious yan, conscious.
Ma'am Lina! Ma'am! Ma'am! Ma'am Nina! Tumingin naman, ay, punta natin.
Ay!
Teacher Lina! Aming librarian, anong mamimiss niyo sa CBA ngayong summer?
Kaguluhan, syempre.
Ma'am Lina, lahat kaguluhan. Magulo ba ang CBA?
Ay, super!
Ay, talaga <laughs> naman.
Exage. Oh.
<laughs>
Bayan, ba't parang lahat na lang ng video na nauuwi?
<laughs>